Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nakuna ng video ng isang residente ang aktwal na paglamon ng ilog sa isang konkretong bahay sa Barangay San Pedro sa bayan ng Narvacan, Ilocos Sur. Wala nang nagawa ang mga residente kundi panoorin na lang habang unti-unting lumulubog sa tubig ang bahay. Umapaw ang tubig ng ilog dahil pa rin sa walang tigil na ulan sa lugar dahil sa bagyong Goring. Sa bayan naman ng Baggao sa Cagayan, umaga pa lang ay hindi na madaanan ang Bagunot Bridge dahil sa dami ng ulan na bumuhos mula pa kagabi. Ilang barangay na rin ang nananatiling lubog sa baha. Samantala, nasa labimpitong pamilya ang inilikas mula sa bayan ng Gonzaga sa Cagayan pa rin matapos abutin ng baha ang kanilang mga bahay. Nananatili ngayon ang halos anim na pung residente sa mga evacuation center ng Barangay Flourishing at Santa Clara. Sa bayan naman ng Santa Ana, limang daang karagdagang family food packs ang ipinadala ng D S W D Region two na ipapamahagi sa mga apektado ng Bagyong Goring. Dalawamput limang opisyal ng gobyerno sa National Capital Region ang nakararanas ng pagbabanta sa kanilang seguridad. Ito ang inihayag ng N C R P O batay sa isinagawa nilang threat assessment sa mga government officials sa Metro Manila. Kabilang sa mga opisyal ang tatlong kongresista, dalawang alkalde, isang vice-alkalde, siyam na barangay chairman, dalawang barangay councilors at isang sangguniang kabataan chairman. Ilan sa mga natukoy na sanhi ng banta ay matinding awayan sa politika, pagkakasangkot sa election-related incidents at pagtukoy sa kanila bilang komunista at terorista. Ipinag-utos na ni N C R P O Chief Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez Junior na paigtingin ang pagpapatupad ng seguridad lalo na sa mga lugar na may matinding away politika at pakikipag-ugnayan sa mga opisyal at politiko na may banta sa seguridad. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.